Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli magbabahagi ng kaunting kaalamang legal. Binabati ko yung aking mga subscribers going to ano na tayo, one hundred seven thousand subscribers. Opo, parami tayo ng parami at tayo natutuwa. Marami tayong uh, nababahaginan ng ating uh, konting kaalamang legal. Uh, yung mga viewers na bago pa lang napapagawi dito sa aking channel, sana po ay mawili kayo. Marami kayong matututunan dito sa aking uh, mga vlogs at uh, pwede nyo yan magamit sa future kapag kayo ay na-involve sa mga ganyang transaksyon. Ano po? Okay. So ngayon, meron tayong panibagong topic. Ang pag-uusapan naman natin ay tungkol sa Register of Deeds. Uh, ano ba ang mga transaksyon na nire-register o ipinapatala sa mismong uh, opisina ng Register of Deeds? Yan po ang aalamin natin ngayon. Okay, so pag-usapan po natin yan, yung mga transaksyon na inire-register o pinapatala sa Registry of Deeds ng uh, iba't ibang uh, lugar dito sa ating bansa. Ano po? Uh, alam niyo po kasi, kaya nga tinawag na Registry, Register of Deeds, ang opisina na yan sapagkat lahat po ng transaksyon na mga tungkol sa iba't ibang mga bagay, lupa, sasakyan, kahit mga stocks, ay kailangan i-register sa Register of Deeds. Kasi po, yun nga, deeds eh. At bukod doon, yung mga mode of conveyances ay kailangan ipatala sa opisina nila. Maraming nagpapadala sa akin ng mga tanong na pag minsan, uh, attorney, bakit kailangan yung ganito? Kailangan pandalhin sa Register of Deeds bago i-recognize nung, nung isang institution na yan. Uh, yan po ang sasagutin natin ngayon. At ano-ano ba yung mga transaksyon na yan? Siyempre, most common yung ano, transaksyon na, uh, ng, ano, ng uh, bentahan ng lupa, deed of sale. Okay, kailangan iparegister po natin yung deed of sale after the payment of the corresponding taxes. Ang huli niyan para mapalipat ang titulo sa buyer, paparegister mo yung uh, deed of sale. Uh, kasama na dyan yung deed of donation, deed of uh, uh, assignment. Yan, ang, yan, yung mga deeds na yan ay kailangan iparegister mo sa Register of Deeds. Uh, eh, yung usually, ang ipinaparegister dyan ay talaga yung may mga titulo. Pero, kung halimbawa ang bentahan ng lupa, ang donation ng lupa, ang assignment ng lupa ay tax declaration lang, nire-require pa rin ng assessor's office na iparegister mo sa Register of Deeds ang transaction na yan. Kahit yan ay involved lang ay tax declaration. At walang titulo ang lupa. Sapagkat yun nga, lahat ng mga conveyances ay kailangang nakaregister sa Register of Deeds. Okay. Isa pa, yung extrajudicial settlement of estate, kahit with sale, with donation, with waiver of rights, kailangan ipa-register mo yan sa ano, sa Register of Deeds. Um, again, after the payment of the corresponding taxes, meron ng C A R, Certificate Authorizing Registration, kailangan pumunta ka sa Register of Deeds para i-register mo yung extrajudicial settlement of estate kahit na yan ay with sale. Yung paulit-ulit tayo, yung extrajudicial settlement of estate, kapag patay na yung nasa titulo ng lupa, ah, at mamanahin ng mga heirs, ng mga tagapagmana. Yan ang document o deed na ginagawa. Extrajudicial settlement of estate, mamanahin muna ng mga heirs ang uh, properties ng kanyang mga magulang bago mailipat sa pangalan nilang titulo o ang tax dec. So, required yan na i-register sa Register of Deeds. Ano po? Kahit yan ay tax declaration lamang. Um, may mga experiences na rin ako na kahit ang mga extrajudicial settlement of estate ng mga pera sa bangko ay nire-require pa rin, lalo na't malaking halaga, nire-require pa rin ng ano ng mga banks yung uh, ano registration sa Register of Deeds ng pag-claim ng pera ng mga heirs sa bangko. Kasi po yan, ginagawan din ng extrajudicial settlement of estate. Kapag yung depositor, mga magulang, o tatay, o nanay, namatay na, merong account sa isang bangko, ang nire-require ng bangko ay yung tinatawag ding extrajudicial settlement of estate.
after payment of the corresponding uh, taxes niyan, may publication, uh, bago i-release ng bangko ang pera sa mga tagapagmana, sa mga heirs, nire-require nila na i-register po yon sa Register of Deeds. Apo. Okay. Ganun din naman kung halimbawa yan ay deed of uh, assignment o pwede ring extrajudicial settlement of estate ng mga shares of stocks. Uh, nire-require pa rin, ba, nire-require pa rin na i-register po yan sa Register of Deeds dahil nga yan ay mode of conveyance pa rin. Okay. Uh, ano-ano pa ba? Yung real estate mortgage contract, yung kontrata ng sanlaan ng mga lupa, uh, lalo na yung mga sanlaan sa malalaking institusyon, Pag-ibig, uh, nanghiram ng ano ng pera sa Pag-ibig para maka, makabili ng lupa't bahay. Ah, yung loan and mortgage agreement niyan, kailangan isan, i- i-register sa ano, sa Register of Deeds. Hindi papayag ang Pag-ibig na hindi naka-annotate yung loan and mortgage agreement sa titulo na hawak nila. Okay. Uh, sa mga sasakyan, ang tinatawag naman natin yan, chattel mortgage. Oo, pag yung isinanla ang sasakyan o kaya ay nag, uh, bumili ng brand new na sasakyan through bank finance o kahit anong lending institution, kailangan po ng ano, ng uh, chattel mortgage. Yung chattel mortgage na yan, isinasanla din yan sa, ah, no, inire-register rather, sa Register of Deeds. Kailangan po yung naka, naka-register sa Register of Deeds at yung kontrata mismo ay yung, yung ano, kaya yung uh, C R ng sasakyan ay merong nakalagay na encumbered yan. Encumbered. Uh, ibig sabihin po niyan ay nakasanla pa ang ano, ang sasakyan. Ngayon, kung halimbawa yan ay bank finance, yun ay nasa pangalan na ng ano, ng borrower. Kaya lang hindi yan uh, inire-release sa ano, sa owner, sa sa buyer owner hanggang hindi nababayaran ng, ng buo ang uh, inutang na loan sa bangko. Saka lang, saka magre-release ang bangko ng tinatawag na cancellation or release of mortgage.
Pag meron ng cancellation o release of mortgage, whether ang, ang bagay na isinanla ay lupa o sasakyan, real estate mortgage contract pag sa lupa. Pag sa sasakyan ang ginagamit, chattel mortgage. Pag meron ng cancellation at release of mortgage, dadalhin din natin yan sa Register of Deeds para naman yung sanla makancel na. Ika-cancel ng Register of Deeds sa titulo, ipapatatak yung cancellation of mortgage sa C-, C R o, or document ng, uh, sasakyan, uh, i-issue yung cancellation of mortgage din. So, sa Register of Deeds lahat yon, uh, pinaparegister, ipinapatala, kahit yung sanlaan ng lupa at ng sasakyan. Okay, so, yan po. Yan, ilan lang yan sa mga dokumento na ipinapasok, ipinapatala, pinaparegister sa Register of Deeds. Ah, yung iba po kasi nagtataka bakit kailangan pang dalhin doon, eh, tax declaration lang ang hawak ko. Wala naman akong titulo. Hindi lang po sa titulo ng lupa, ah, involved for registration ng Register of Deeds. Kahit po yan ay sa tax declaration lamang ng lupa, ay kailangan pa rin nating iparegister. Okay, so yan po. Sana po ay may nakuha kayo ngayon. Kung meron akong nakalimutan ay, uh, babanggitin ko na lang yan sa mga susunod kong vlog. Pero hanggang dito na lamang po. Sana po ay meron kayong nakuha ngayon sa aking, uh, maiksing vlog at, uh, magkita-kita tayong muli sa susunod kong vlog. Marami pong salamat.